Hello YouTube, ROMMEL REACTION. Welcome to my channel at may panibago tayo ngayon mga idol na i-upload na reaction video. Ito po ay kay Multifox T V. Yan, subscribe nyo si idol. At huwag na natin ito patagalin. Tirahin na natin to bago patirahin ng iba. Let's play!
Ghost Bride na naghihintay pa rin sa mapapangasawa nito.
Hello?
Skinwalker na nakunan ng C C T V camera. Well, well, patikim pa lang yan sa mga kababalaghan. Kaya tara.
Ayun. Inangat yung ano. Si Multifox T V.
Number one. Ang YouTuber na si Riot ay nagulat nang biglang mag-alarm ang sasakyan nitong nakaparada sa labas ng bahay at ang mga aso nitong nababalisa.
Hmm? Kuha ito ng ano. Ay, may mga aso na oh.
Kaya naman tinignan nito ang ring camera at ito ang natuklasan niya.
Ano? Ano? Alam na akong nakita.
Isang strange blue object ang lumulutang sa bakuran nito.
Ay, ayun! Ayun pala mga idol, oh, pansin nyo sa may kotse. Sa taas may lumulutang na ano, na parang blue, na ilaw. O ano, wala naman hindi, hindi tinapagpag, na, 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 napagpagalaw.
Ayon pa sa kanya ay hindi ito nakita ng mga mata niya. Ngunit nagsilabasan ng mga aso nito na tila ba may pinapalayas o tinatahulan sa paligid.
Oo nga, ano. Kasi alam ng mga, ng mga aso na may ano talaga sa lugar na yun.
So ano sa tingin mo ang strange blue object na lumulutang at nagpapalipat-lipat
Ayan, oh. Hmm, ito na ata yung sa ano, simbahan. Nakakatakot mga idol mag ano, mag ghost hunter. <laughs> Takot yung tunog.
Right guys, I have just made my way into this
At siya lang mag-isa.
creepy, creepy looking church.
Siya lang mag-isa ang nag-explore.
And I cannot believe I'm on my own doing this stuff.
Yan. Uy.
Some sort.
Nang nasa loob na ito ay kapansin-pansin ang magulong paligid na pinaglipasan na ng panahon.
Nakakatakot yan eh. Abandonadong simbahan. Ito lang mga idol, hindi ko kayang pasukin yung, yung abandonadong simbahan kasi mag-isa lang, nako.
I'm really nervous. But you know, I've got to bring the best for you guys.
Pakinggang mabuti ang mga ingay sa paligid.
Okay. Uy, dahan-dahan lang sa pagbaling ng ilaw.
The ceiling.
Uy,
Place is massive. I thought I could see a pair of eyes then. I've got to watch out for these holes in the floor right here.
lumang-luma na ang simbahan, ano.
You don't want to be <coughs> falling through. What is this? <coughs> Through. What is this? <coughs>
Uy, nakakatakot. <laughs>
Isang nakakatakot na boses ang narinig nito na gumulat sa kanya.
What the hell? That scared me. But there's quite a lot of pigeons in here.
Pati ako mga idol natatakot din eh.
Guys, I am so nerve nervous right now.
Nagpatuloy pa rin si Danny sa paglilibot.
So not doing this on my own again.
Pakinggan mong mabuti ang iyak ng isang babae.
Okay.
Putting it down to the pigeons. What are
Oo nga mga idol, may sinasabi lalo na pag naka-headset ka o naka-earphone, uh, liwanag na may sinasabi talaga na may babae. Eh.
up in the roof?
Eh, yung balat ko dito.
There's quite a lot of uh, furniture what's been left and stuff. Oh wow, check that over there.
We've even got a christening pot right there.
Oo, yan liwanag.
We've been christened here once.
Meron talaga idol na may mga may sina, may ano, may boses talaga ng babae lalo na pag naka-headset ka, dinig na dinig.
What the hell?
Uy, ay dahan lang sa pagbalik ng kamera.
Narinig mo ba? Sa una ay pinagkamalan pa ito ni Danny na isang kalapati, ngunit nang nagawi ang kamera nito sa madilim na sulok ng mga upuan ay ito ang nakita niya.
Kalapati bagang. Uy.
Hello?
Ayan na, dahan-dahan lang. Yun, nakita na!
Hello?
Takbo na! <laughs> Ayun, takbo.
Isang maputlang babae na nakasuot ng
Ayan o, klaro-klaro mga idol talaga sa akin, parang legit ito. Ano, tignan mo, putlang-putla yung babaeng nakaupo na nakadamit pang kasal.
puting gown ang siya palang nakatitig sa kanya.
Putang.
Dahil sa bumahag na ang buntot ni Danny ay kumaripas na siya ng takbo palayo sa simbahan.
<laughs> Yan o, putang ina.
Hello?
Ikaw nakakita nito, nako.
Oh my god! What the fuck is that?
Eh, kakatakbo mo, tapos mabunggo ka.
Get me the fuck out of here!
Well, well, tulad ng dati kong sinasabi, iiwan ko sa inyo ang huling pasya kung legit o fake lamang ang bidyong ito.
Oo, yes.
Magpagayon pa man, creepy ang isang ito.
<laughs> Number three.
Ito ay galing sa YouTube channel na Lainey and Ben na nag-install ng kamera sa bawat sulok ng bahay nito upang makunan ang mga strange paranormal activity sa paligid.
Yun. Oh. Lo.
Biglang lumipad ang baso sa living room at sa kabilang dako ay ito pa ang nakunan ng kamera.
Oops.
Kapansin-pansin ang unti-unting pagbubukas ng drawer at pagtilapon ng
Oo, ano. Alam niyo mga idol, legit ito. Wala naman itong tali, ano, di ba? Walang tali. Siyempre, nag-install siya ng camera. Eh, siyempre, legit ito.
tinidor sa loob nito.
Oh.
Hmm.
Di kalaunan ay naging agresibo pa ang poltergeist.
Ayun, bumukas pa, oh.
Lakas ng ano ng bahay nito, paparamdam ano. Wala, walang tali yan. Sabay-sabay, ayun pa, bumukas pa yung drawer, ay yung ano. At paalala ko lang mga idol, ah, pa-subscribe ng aking YouTube channel kung andyan ka pa nanonood. Salamat po.
Well, it's remind me the scene of my favorite horror movie, The Evil Dead.
Eh, ito yung pelikula, napanood ko na to ah. Hmm, The Evil Dead. Ah, oo na. Basta napanood ko na ito. Ah, marami sila magkakaibigan dito magkasama. Kasama dito sa video ni Idol ah.
Sooner or later, ay baka sila na ang paglaruan ng poltergeist.
O yun oh, pasok. Wala naman talaga talaga. Wala naghawak dun. Number four. Oy.
Isang video sa Reddit ang nagbigay ng malaking palaisipan sa mga tao at sa mga viewers kung ano ang nilalang na ito.
C C T V ito.
Ang footage ay galing sa isang security camera na na-install sa labas ng pinagtatrabahuan ng ama ng Reddit user.
Mm-hmm.
Ayon pa sa ama nito ay wala siyang ka-idea kung ano ang aktwal na nakunan ng C C T V. Gayunpaman ay labis siyang kinilabutan sa mga nasaksihan nito. October twenty twenty-two nang pinapanood ng lalaki ang C C T V camera nang biglang lumitaw ang nilalang
Oo nga, ano. Ano kaya ito? Parang tao ba ito? Kambing? Parang ano?
out of nowhere.
Ayan, nakuha ng C C T V twenty twenty-two. Ayan no. Ano ito? Dalawa? Parang dalawa nga oh.
Sa kabila ng pagiging low resolution ng footage ay talagang malinaw pa rin ang katotohanan hindi ito isang normal na nilalang lamang.
Oo nga, parang dalawa oh. Malapitan sa malapitan.
Naglalakad ito na parang disfigured.
Sa malapitan tignan no, parang dalawa sila ano, naglalakad.
Isa lang ang malinaw, naniniwala ang mga viewers na isa itong unworldly creature na maaaring supernatural in nature.
Oh.
Ikaw, ano sa tingin mo ang nilalang na ito?
Ano, sigbin?
Skinwalker o ibang cryptid supernatural being na gumagala at aktwal na nakunan ng C C T V camera?
Number five.
Ang YouTuber na ito ay dinudokumento ang paranormal activity na nagaganap sa bahay nito. Halos lahat ng video ng channel nito ay nagpapakita ng mga kababalaghan sa loob ng tahanan nito.
Putang ina. Nakaka ano yung sound eh.
Isa sa mga video nito ay ang biglang pagkabasag ng salamin nito na hindi niya maipaliwanag kung paano ito nangyari.
Nakakatakot. Uy. Oo nga no, biglang nagpa-, biglang, biglang nabasag yung salamin ano.
Wala siyang ideya kung paano ito nagkalamat, pero may suspetsa siyang ito ay kagagawan ng multo sa bahay.
Yan, nag-crack. Eh.
October twenty twenty-two habang nakatingin ito sa kanyang bintana dahil sa nakita nito ay biglang ito ang nangyari.
Creepy.
Habang nagre-record sa parehong oras ng pagbukas ng pintuan upang ma-record ito, at ito na nga ang nangyari.
Ayan.
I got bad posture. I can fix that.
Ayan oh. Oops.
I hear things. Hmm.
Hihihi.
Oh.
Bumukas. Pero wala naman ata. Baka, baka rin may nagtulak sa ano no. Sa kabila tapos tumago.
Fun. David. Not funny, guys.
Huh. Tapang ni ano ah. Tapang ni George Trigan. <laughs>
Dude, how the fuck bad? Oh, dude.
Dahil sa kinilabutan na ang lalaki ay nagpasya siyang umalis ng bahay at nakitulog sa kaibigan niya habang kinukwento ang nakakakilabot na karanasan.
Okay.
Gayunpaman na hindi pa rin siya tinantanan ng pagpaparamdam sa gabi ring iyon.
Oy. Uy. Naki-, nakita ko yun na parang pagbukas ng ilaw, may anino na tumago dito sa ano. May anino na tumago sa ilalim ng ano, ng higaan. Kaya tignan natin.
Isang shadow-like figure ang nakita at sumubsob sa kama nito.
Ayan o.
Ayon sa kanya,
Ayan o, diba? Halatang ano, halatang ano yung anino talaga na ano, biglang tum-, so, sumubsob na sa higaan.
ang pagpatay sindi ng ilaw ay nagpapahiwatig na may mga paggalaw sa paligid dahil umiilaw lamang ito pag nakakadetect ng motion sa paligid.
Okay.
Kung ano man ito ay malamang na ito ang nadetect ng sensor. Naniniwala ang mga viewers na sinundan siya ng poltergeist at haunted ang bahay niya.
Oo nga, ano.
Naniniwala rin ang lalaki na paranormal in nature ang mga nararanasan nito.
Meron talaga.
Pa lang sa channel na ito, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification.
Ayan, tapos na. Ayan, tapos na mga idol. Hanggang sa muli ulit na pag-upload ko at mag-subscribe ka lang. At maraming maraming salamat po. God bless.